May biyahe Cebu? Nano an oras ang travel? Huwebes, Domingo lang ang travel. Continue tayo sa ating travel, mga amigo, at syempre andito pa rin tayo sa Bilis, mga lodi, at syempre dito naman tayo sa Senyorita. Ayan, dito tayo, ha. Kaliwa tayo, mga amigo. Kaliwa, <laughs> kanan pala to, mga amigo. Ayan, kanan. Dito naman tayo gagala, mga lodi, ano, para makita naman natin kung ano yung mga kaganapan dito, mga amigo. At kung taga rito ka, dito na yung barangay mo. At nga pala, mga amigo, kung gusto niyo masubaybayan yung ating mga vlog, mga travel dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. At paki-share yung ating video, mga amigo. Wala naman bayad yan. Ayan, nandito na tayo sa Senyorita, mga amigo. Dito pala sa Barangay Senyorita, mga lodi, dumarayo ako dito para manghuli ng mga alimasag, tapos mga pasayan. Ayan, kasi dito tayo nanunulo, ano, nanunulo. Yan, ang tawag sa amin yan, manginhas. Pero dito sa kanila, nanulo, nanulo, ewan, bahala ka na. <laughs> Ayan, mga lodi. Ayan, mga amigo, silipin nyo na lang yung bahay nyo, ano, at kung makita nyo, comment ka naman dyan sa baba para naman makilala namin. At syempre, mga lodi, yung hump talaga dito ay talagang napakalupit, ano. Parang akala mo ayaw magpadaan ng sasakyan kasi talagang ang laki ng hump dito, mga amigo. Yan, kaya dahan-dahan lang kayo pag andito kayo mag-ride sa Senyorita. At syempre, pag tinuloy natin to, mga amigo, ang labas nito sa public market ng Cataingan. Yan, nga pala, shoutout sa mga taga Cataingan, ano. Yan, mega mega shoutout na lang sa inyo. Andito naman tayo, gumagala naman at sabi ko nga sa inyo, bagong taon, bagong gala, bagong update tayo sa mga lugar na pinupuntahan natin. At ito na, yung Senyorita, na-vlog na natin to nakaraang taon. At ngayon, iba-vlog na naman natin. Andito na tayo. Ayan, ito na, mga amigo, yung public market ng Cataingan. At nga pala, saod ngayon, mga amigo. Yes, ayan oh, kita nyo naman. Yan. Pag Saturday at Sunday, araw ng ano na, araw ng kagitingan. Oh, kagitingan, araw ng ano, market nila, no. Ayan. Sa public market, o na ano ba ini? Kay ba na nahihilo na kita sa aton <laughs> istorya, mga amigo. <laughs> Ayan, market day ngayon, mga alodi. At syempre, pagdating natin dito, andito na yung merkado nila. Yan, pwede kayo dito mamili ng isda, mga lodi. Kaya lang, pag namimili ako dito, mga amigo, eh, nanginginig yung tuhod ko pag namimili ako dito, mga amigo. Alam niyo ba kung bakit nanginginig yung tuhod ko? <laughs> Kasi ang mamahal ng isda dito, mga lodi. <laughs> Ayan, no? Ayan, palabas na tayo ng public market, mga amigo. At syempre, papunta naman tayo dito sa kanan. Ayan, kanan tayo. At silipin naman natin yung port dito sa bayan ng Cataingan. Tingnan natin kung may mga biyahe pa ba pa Cebu, mga amigo. Yan, para makita natin kung ano na ang situation dito sa port nila. Ayan, port nila kasi hindi naman tayo taga rito, no? <laughs> Ayan, mga amigo. At syempre, at nga pala kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, ano, mga gala, mga vlog ni DodzkieMotovlog kasi lagalag tayo. Ayan, please follow and subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo, mga amigo. Shoutout nga pala sa ating mga gwapong security guard, ano? Yan, security guard ng Pedring, si RM Sinadhan, at syempre, yung security guard ng Land Bank. Ayan, at syempre, Julis, mga empleyado ng Julis, yan, shoutout na lang sa inyo. Yan, mga kaibigan natin yan, mga amigo. At syempre, andito na tayo sa port nila, mga lodi. Ayan, na-vlog na natin to. Ito, update ko naman kayo kung ano naman dito yung makita natin. At parang ang layo pa lang, nakikita na natin yung tinambak na buhangin, mga lodi. Ayan, oh. Puro tambak na dito. At nga pala, may natatanaw tayo, no? Ito, mga meron security guard dyan sa gate. Tanungin natin, mga lodi, kung ano ba ang biyahe dito. Kung may biyahe pa ba pa Cebu, o wala na, o may barko pa ba, o ano. Yan, tanungin natin para alam natin, mga amigo. Yan, tanungin natin yung mga gwapo nating kababayan, ano? Tanungin natin ito. Boss, manguha la kami. Pakain ang mga biyahe sa nidi? May biyahe Cebu? Sa Mintac na? Wara na? Ah, sira na. So, ini didi? Samar lang. Inang daragko na sarakyan. Nanon oras ang travel? Ha? Nano na? Every day? Every day? Ano, alternate? Ano niya? Huwebes, Domingo lang ang travel. Pa-Samar. Ano oras mahali? Alas 11. Usad lang ina, usad lang ang ma-travel. Wara nan iba. Pagka travel alas 11, wara nan hapon. Thank you. Thank you. Thank you kay Idol Guard at sa gwapo niyang kasama. So ayan, mga amigo, natanong natin, ano, wala pong biyahe pa Cebu dito sa bayan ng Cataingan. At doon naman daw sa Mintac, ang pagkaalam ko meron biyahe doon kasi meron barko doon. Kaya lang, ang sabi nila, wala daw biyahe kasi sira daw po yung barko, naplatan daw po. Ayan, oh. At yung biyahe dito sa bayan ng Cataingan, mga lodi, papuntang Samar.
Yung biyahe papuntang Samar mga amigo, Wednesday at Sunday at 11 AM daw yung biyahe mga lodi. O ayan ha, alam nyo na kung papunta kayo ng Samar, dito kayo sumakay sa bayan ng Cataingan. At 11 daw ng umaga yung travel, ano? Baka magtanong kayo mga amigo, "Idol, magkano ba pamasahe papuntang Samar?" Agoy, Rodi, kamo na ang magtanong, wag na ako, ano? Grabe naman kayo. <laughs> At kung pupunta kayo ng Cebu, doon na lang kayo pumunta sa Masbate City, ano? Kasi sure may biyahe doon mga amigo. So paano mga amigo, medyo mahaba na yung ating kwento. Hanggang dito na lang yung ating video.
Kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si DodzkieMotovlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye-bye mga amigo!